Away sila mga repa. Victoria! Victoria ang puta. Victory Central Mall. Atay babanggain. Ang marang-harang-harang-harang ay aking gisibikin. Dire-diretso ang buto. <laughs>
Ano ka ba naman, di ako madamo, di ka mawawala, baby. Kahit sa'yo, para sa street.
Sipagan ka talaga mga repa pag mga ganyan ang sakay mo. Sipagan ka magtrabaho. <laughs>
Oh no! Oh no! Oh no, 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 no,
Ang umarang-arang-arang sa amin ay sasamahin. Dire-diretso lang kapag meron kang mga
Di ko napansin. <laughs> Putang ina, di ko napansin mga repa. Bitin the red light na ako. <laughs> Puta. 39 na mga repa. Bitin the red light ako, hayop.
Downtown, kinaladkad ang QC, kami may-ari neto. 1103 hip I be stupid, tindig mo ako
Mano? Mano?
Huwag kang makulit at bababa ako. Napaka-natural ng akot mo, walang alak to. Katawan ko'y dagdag na ng mga kamot mo. Nilaglag na mga suot sa'yo.
Bomba-bomba daw mga repa.
Downtown, kinaladkad ang QC, kami may-ari neto. 1103 hip I be stupid, tindig mo ako nag
Ang
Downtown, kinaladkad ang QC, kami may-ari. Ano ka ba naman, di ako madamo, di ka mawawala, baby. Kahit sa'yo, para sa street. Na ano, yeah, baby. Umakiyapo ka sa para sa street. Downtown, kinaladkad ang QC, kami may-ari neto. 1103 hip I be stupid, tindig mo ako nag-imbento. Ako may class kahit galing ghetto. Chicks salbahe, ako ang premyo. Siya
Uy, sila mga repa. What? Anong nangyari, kuya?
Lahat ay babanggain. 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 Nang umarang-arang-arang sa amin ay sasamain. Dire-diretso lang kapag meron kang mga ganto, nire-respeto ka at walang angal-angal ang mga kalaban dala bakal nang malaman-laman parang walang bawal, bawal, bawal.